Yes. Ah, okay. Madaming tao. May pila pa rin.
Mabagal.
Oo nga, no. I see. Dito na kami. We're gonna try it na. Okay. Let's go inside. I'm so excited. Mahaba yung pila, but I don't care. I'm gonna eat na. Hala, ang haba ng pila. <laughs> Kaloka. Corn.
Pwede po, di kuha na lang. Opo. Yeah. Pare. Ilang chicken, sir? Isa lang. Isang barbecue lang, barbecue. Ah, ilan ba isang order niya? Dalawa yan, isang kanan meron. Ayun, dalawa yung dalawa. Oh. Only rice, barbecue. Saka isang pare.
Minahal kita dahil sa pera.
Sarap.
Eh, may sabaw di ba itong chicken? Wala? Meron din yung sabaw?
Yan yung chicken nila. Ano, medyo matigas yung labas. Pero okay na rin siya kasi ano lang, 'di ba? 100 pesos lang naman. Okay na rin siya sa price niya, 'di ba? Okay. Let's eat another one.
Wala.
Okay. What happened was nakailang subo ako, dalawa or tatlo if I remember it correctly, no. Pero tumunog, may mga tumunog. Parang may mga ano ng mga barangay tanod. Parang may ganun, parang may clearing or towing ng mga sasakyan. Kaya lumabas kami. Sabi may towing kasi daw may fun run daw.
Fun.
Ayun. Kaya yun, di ko na na-enjoy. Ano ba yan? Excited pa naman ako pumunta doon kasi matitikman ko na yung ano, yung pares. Pero, natikman ko na nga yung pares. Ayun na nga. <laughs> Ang sasabi ko lang sa pares, ano?
Disappointing.